Yun, good morning, good morning, good morning mga pare ko. Welcome back muli sa ating YouTube channel. At maporma ba? <laughs> Yan. At ito na yung pinakahihintay nating araw na matagal na nating hinahangad. At ngayong araw ay yan, masasaksihan na natin yung ating matagal na hinahangad. At isang pribilehiyo ito para sa ating buhay. At yan, kung ano man yon, panoorin ito. Let's go! Kasi wala pang snow.
Yan la ako. Pro-pro mo gan.
Yan. Alis na kami. Time check is alas 11 na. Late ng 1 hour.
20.
Bali mag-ano na lang kami, metro.
11. Ano ba ito?
Ang lamig. Tapos maulan pa. Buti na lang hindi masyadong maulan. Magtaksi na lang tayo. Kano hanggang down?
Ha? Basta bigla ka po dun.
Traffic.
Balin tayo magna ditan eh. Magna diay.
Bali dito tayo pupunta. Sa building to. Sa likod lang.
Dito pa mo nga mo. Bali magkumalaki kami, oh. Apay, dito na nabukan yung call ba na?
Matingar natin eh. Ano sa mata? Peso siguro apa ito damang agpipila.
Ati, 10:25 pa yun.
10:25. 10:25, wenno 10:35.
Ano pa mother?
Ha?
Hi, is this the oath taking for 1 o'clock?
1 o'clock?
Yeah.
Okay.
You have oath taking here?
I got two.
Ah, 12:30. Oh, 1 o'clock.
I need three.
Oh, 1 or no? 12:30.
No.
12:30 daw.
Madi, baka dijay mo lang. Ay, mo tao na eh. Di, ito na eh.
Service client.
Immigration.
En arrière? Non. C'est pas une lettre de rendez-vous, ça. Annie, j'ai besoin d'une lettre de rendez-vous. Ça, c'est pas une lettre de rendez-vous.
May card kami.
OK.
Ha?
This is not a letter of, huh? Oui, oui, oui. This is not a letter of rendezvous.
But supposed to be it's 10:35 building, but it's still closed.
Yeah, that's the next door.
Oh, okay. So it's still closed, so we have to wait there.
You're gonna have to wait until they open. They open in 1 o'clock. Thank you.
Oh, okay.
It's not over here.
Hindi kami
You work for your work permit, you have to go to the website. We don't give nothing here.
Ay, sus. Mayroon ng kwan. Bali dalawang building pala yon. Bali daw doon sa kabila, may ano daw, 12. 12 yung oath taking nila. Pero dito sa kabila, 1 o'clock. But sarado pa rin. Sarado pa rin. Kaya sabi nung ano doon, yung nagpapapasok doon, wait until 1 daw. Yan ang opening ng door.
Punta muna tayo sa kwan, magkape para kwan kasi ang lamig dito sa kwan, hindi tayo pwedeng magtambay. Baka ito pa lang yung mga ano, oh, magpapapasok. Ayan pa lang yung magpapapasok. Mag-ano muna tayo sa ano, marami palang ano dito eh, paradahan. Iba pa rin pala kaya to. Pero building din ano.
Oo.
Magkape muna tayo. Saan daw dito? Nakakamangha din itong building na to, oh. Building na ba to? Puro ano lang.
Agsublitay lang ta pala ita metro.
Building na bato? Dita ngay eh. Kita ma-search mo ah.
Six, jay, agpangato pa day jay. Pangato, day tan. Saan ang likod na adoy?
Ito nga ay. Anya ti ikukuha mi ah?
Starbucks.
Ah, pingiming Starbucks la pay lang. Kita i-search mo amin nga kwa ah. Pagtambayan lang.
Ulit ti asidog.
Bale, ano dito, maraming koneksyon. O, tignan mo, Metro Lalier, Bonaventure, Gare, Talo. Talo nga, tatlong pan, metro ang konektado dito.
Papanantay pa.